What's up, Barangay Palaming? Ito na yung request nyo. Yan, mag tayo ng bakas. Pang kape lang. Bakas ni Kakaro TV. Yan, punta ka rito ka. Talam mo to. Puntaan mo na. Yan to oh. Dito ko na lang iulog to lo. Oh. Yan na lang Oh. Yan Oh. Yan. nyo to. Puntaan nyo na, Barangay Palaming. Tal, napanood mo. Tal, napanood mo. Napanood mo. Alright, right, Sige. Alongkat. <laughs> ya, syarok kay Bos Malik Dem. <laughs> ya, syarok saya nya Bos. Oh. Wup. Ya, ini harapnya na. Betul. Panoorin yung, panoorin mong mayegi. Yan, pinapanood niya yung idol, oh. Ah, ah, Wala ni wala. Oops. Ano red secret. Orang hunter natin, first batch. <laughs> Sige, paas lang Sige, halongkat. <laughs> Papay <yun> na ba pa, ni Bawal <laughs> Bawala sabihin. Para sa lahat yan. Halongkat uh. niya niya, Dol. Halongkat niya na. gan. First batch, first batch. Ha. Halo. Dil kasih dul. Nenek muntap boleh, ya. mainin Yeah, mga tol, mukhang mahirapan yung ano natin. Unang hunter natin dito sa Barangay Palaming. Habol, habol. Ayan na. Hey, dal. Nakailang ulit sa idol. Nakasampung ulit na. Pangalawang hunter, nandito na. awalang ah, walang dalang cellphone. <laughs> Yun, nadali ay idol oh. Yan, galing. Congrats idol, congrats, congrats. Congrats. Mabol lo. Abag ba ito nalmo? Ang tagal niyang hinanap. Idol oh, sticker na lang, sticker na lang. Bawin na lang next time idol oh. Diyan sa ano. Idol, sticker. Abay payag, abay payag. Abay ito nalmo, payag. Sige, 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 sige. Abang, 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 abang. Sige, sulit, sulit. Yan, shout out sa inyo. So, shout out sa pinsan ko. Alright. Let's go, let's go.